Ang kwento ng kumot na hindi dumating. Isang gabi, sobrang lamig ng hangin sa bayan. Sa isang sulok ng lansangan, nakaupo ang isang pulubi. Nanginginig siya, halos wala ng lakas, dahil ang suot niyang damit ay butas-butas at manipis. Dumaan ang isang mayamang lalaki na nakasakay sa karwahe. Nakita niya ang pulubi at sinabi, "Kaawa-awa ka naman. Bukas, ibibigay ko sa iyo ang isang kumot para hindi ka na ginawin." Napangiti ang pulubi at napaluha sa tuwa. Sa loob-loob niya, "Bukas, hindi na ako mangangatog sa lamig. Bukas, makakaramdam ako ng init. Kakayanin ko muna ngayong gabi dahil may pag-asa na." Ngunit napakalamig ng gabi at mahina na ang kanyang katawan. Habang naghihintay, kumuha siya ng papel at isinulat ang kanyang huling mga salita. Sulat ng pulubi. Sa taong nagbigay sa akin ng pangako ng kumot, salamat. Hindi dahil natanggap ko ito, kundi dahil binigyan mo ako ng pag-asa. Ngunit ang pag-asa ay hindi nakapagpainit sa akin ngayong gabi. Kung sakaling mabasa mo ito, sana'y matutunan mo. Ang pangakong hindi tinutupad agad ay maaaring maging dahilan ng pagkamatay ng umaasa. Sana, sa susunod na mangako ka, gawin mo agad, dahil baka may buhay na nakasalalay sa iyong salita. Kinabukasan, bumalik ang mayaman dala ang kumot. Ngunit huli na. Natagpuan niya ang pulubi, wala ng buhay, at katabi nito ang sulat. Nanginginig sa konsensya ang mayaman habang binabasa ang mga salita. Noon niya napagtanto, ang pangako ay hindi lamang salita. Ito ay buhay na hawak ng iba para sa nangako. Huwag basta magbitaw ng salita kung hindi mo agad kayang tuparin. Ang pangako ay hindi lang tunog sa hangin. Minsan ito ang tanging haligi ng isang taong wala ng ibang pinanghahawakan. Para sa umaasa. Maganda ang umasa, ngunit huwag ibigay ang iyong buong buhay sa kamay ng pangako ng iba. Matuto ring kumilos at maghanda dahil ang tunay na lakas ay nasa sarili mong pagkilos at pagtitiwala sa Diyos.